Topic natin ay yung pagkahilo sa biglang pagtayo. Marami sa atin nakakaramdam ng pagkahilo, lalo na kapag naglalabang, nakaupo sa bangkito o nakatalungko. Ipinapayo nga natin na sana kumuha tayo ng plastic na lamesa, plastic na silya, at doon tayo maglalaba. Ngayon, kung talagang nakatalungko naman kayo o gusto nyo nasa bangkito, pagtayo ninyo, huwag muna kayong lalakad. Bumilang muna kayo ng 1 to 10 bago kayo humakbang. Mas maganda sana kung meron tayong makakapitan para kung bigla kayong mahilo, hindi kayo madidisgrasya, hindi mauumpog ang ulo, hindi mababalian o mapa-fracture. Doon naman sa mga bagong gising, kung kayo ay galing sa inyong kama, umupo muna, isuot ng mabuti ang sapatos o tsinelas, ilapat mabuti ang paa bago tumayo. At pagtayo naman, bibilang muna tayo ng 1 to 10 ulit bago tayo humakbang o lumakad. Kasi pag tayo ay biglang tumayo, nagkakaroon ng temporary na pagbaba ng blood pressure. Kaya nakakaramdam tayo na parang lightheaded o parang nahihilo o naliliyo tayo. Iwasan natin ang mga ganitong aksidente lalo na kapag bagong gising sa gabi o sa umaga o pag nag-CR. Maraming salamat po.